Katulad sa mga pantalan na terminal ng bus, dagsa na rin ang mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport 3 araw bago ang Pasko. Partikular na yung domestic flights habang marami na rin ang pasahero sa arrival at departure ng mga international flights, kung saan traffic na papalapit pa lamang ng NAIA at mahaba na ang pila sa screening, ganun din sa check-in counters. Sa datos ng MIAA o Manila International Airport Authority, simula noong nakaraang linggo, hindi bababa sa 135,000 ang pasahero sa NAIA kada araw. Mas mataas ito kumpara sa 120,000 na pasahero sa regular na araw. At simula nga ngayong Biyernes at Sabado, ayon sa MIAA, aabot pa ng 145,000 ang inaasahang pasahero sa NAIA. Mahigpit na mananging pinatutupad na seguridad kung saan dinagdagan na ang mga tauhan sa loob at labas ng paliparan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.